Hello guys, nandito kami ngayon sa Mishref. Ayan guys, oh, yung pwesto namin. Muder! Muder, salam. I don't know. <laughs> No, I go bathroom. Ayan guys, see? Ang ganda oh. Malapit na yung kwan, four o'clock talagang open dito. Ayan, ang ganda. Wow! Oh, may Egypt pa dyan. Kainan ng Egypt. Ayan oh, ang ganda guys. Ayan. Mm. World, Little World. Ayan, Little World. Punta po kayo dito. Marami pong paninda dito sa Mishref. Ayan guys, oh, namasyal ako dito guys. Wow, amazing. Ang ganda oh. Ayan. Ayan oh, may mga pagkain din. Ayan guys, oh, may laruan. Oh, ang ganda ng mga palaruan oh, ang dami. Uy, may Burger King pala doon. Wow, pwede palang kumain doon oh, ng burger. Pero hindi naman ako gutom. Ayan oh, maganda. Ayan, may mga palaruan. <laughs> Salamat. <laughs> Kain lang. Ayan sila kabayan, kumakain. Ayan guys, oh, ang ganda. Oh, di ba? Ayan, lahat dito mayroon. Ang gaganda oh. Wow, ganda. Ayan, mamayang gabi yan. Ang saya-saya dito, ang liwanag. Ayan, nagre-ready na sila. Hmm. Ayan guys, oh, ang ganda. Ay, amazing place. Ayan. Mm. Wow. Ayan, nakapila na yung mga kwan. Wait, I go inside. Maratani. Please. Slow. No, I'm working inside. Okay. Hi guys, yan na oh. Ang ganda talaga dito oh. Oh, di ba? May baka. Ayan oh, ang ganda. Oh. Ayan. Ayan, oh, maraming tao doon. Ayan guys, thank you for watching. Thank you guys.